Magandang araw sa inyo mga idol. Um, panibagong araw at ito panibagong hukay na naman tayo mga idol. So itong hinukay naming punso ngayon ay malapit ito sa S M. Uh, S M Pampanga. Uh, tanaw dyan. Tanaw dyan yung S M. So dito naman natin makita mga idol, ito yung punso na to. Ang papatay mo na yung ano, yung tugtog. Ito yung tugtog. Dito yung punso na yun mga idol. Dito natin makuha yung ano, ah, may ibang kulay na queen. Itong ibang kulay na queen mga idol, yung pinapakita namin sa unang video. Pero ito talaga yung pinanggalingan niya na punso pala mga idol, kasi ah, nalito ako yung the time kasi isang video lang to mga idol, bali pinuto lang namin to kasi sobrang haba. So ayan, three minutes lang kasi itong video na to mga idol, dahil mahaba. Ah, pinutulan namin dahil sobrang haba. Alam namin di naman di nyo naman o ah, patapusin talaga pag panood. So ayan. Yan kasalukuyang nag ano yung mga idol. Hukay ni Idol Ri at kay ni Idol John. So ako naman dyan ang nag-video mga idol. So ayan, tingnan nyo mga idol, ayan yung S M Pampanga oh. Ayan. Kita yung S M Pampanga dyan at yung Robinson Pampanga din. Ayan, kita yan. Zinom ko mga idol. So ayan mga idol, malapit na namin mahukay yung queen, queen dyan na uh, queen na ibang kulay mga idol. Para siyang medyo violet na di mo maintindihan yung kulay mga idol. Siguro di ko alam sa siguro sa edad na rin niya na ano na. Pero kakaiba talaga siya sa ibang ano namin na hukay na mga reyna. So ayan mga idol, patuloy namin hinuhukayan kasi tagal namin na kita dyan mga idol yung queen na yan. So yan, kasalukuyan ng kinaykay ng mga kasama ko ngayon. Ayan mga idol, oh, panoorin nyo mga idol kung paano natin nahukay at nakuha yung queen na ibang kulay mga idol. First time namin nakapaghukay ng ganyang klaseng uh, kulay ng queen. Ayan, binungkalan nila. Ayan mga idol. So makita na natin ngayon yung ano, makita na natin ngayon yung queen na kakaiba, kakaibang kulay. So ayan, malapit na, malapit na, malapit na mga idol. Malapit na natin makuha yan. So <clears throat> yan, iniingatan na nila pag ano mga idol, pag biyak. So yun.
Ah, yun, kunting-kunti na lang talaga mga idol. Ayan mga idol, ayan na siya. So ayan mga idol, oh, tingnan niyo mga idol, iba, iba yung kulay niya mga idol. Yan. Iba yung kulay niya dyan sa likod niya. Oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga idol na kakaibang queen. Eh, ang laki niya mga idol. Malaki siyang ano, queen. So yun lang mga idol. Ah, magpapaalam na kami dyan. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa lagi niyong pag-support sa amin. Sana pa-share mga idol.